Yan, magandang umaga po. Tayo po ay nagpi-prepare, tayo po ay mag-harvest ng ating Apis cerana. Yan, atin pong susuot ang ating bibil.
Good morning, ma'am.
Yan.
Good morning, ma'am.
Yan. At natin pong inaayos at minsan po ay may guyam. Yan, suot po, bibil. Yan, suot muna po ako ng plastic para pagsusuot ng bibil ay naipit. Yan, lagyan po ng nylon or lastiko para pag mapasok ng bees. Ayan, pinasok ko na po yung aking kamay. Yan.
Tayo po ay susuot ng ating costume.
Yan. Susuot po natin ang pang PE. Yan, shout out po pala kay Clyde Cabanas. Na kung saan ay siyang nag-donate ng PE sa akin. Yan. Yan. Shout out din po pala kay Alan Manonsong. Binigyan din po niya ako ng pang PE. Hindi ko pa po nagagamit. Yan. Medyo mabagal po tayong mag-costume. Ayun. Okay. Yan. Gagawin po natin ay kukuha tayo ng mga tools. Yan. Nagpe-prepare po ako ng mga tools para gamitin natin pagkuha ng ating bees. Yan, kukunin ko na po yung ating box. Yan, yung ating bees. Atin pong kukunin, tas atin pong ibababa. Yan.
Hop, yan. Muntik na pong naburingki. Ano? Napasanda lang yung puwit. Kaya binaba ko na po dun sa table. Tapos, yun pong isang box ay tataas natin dun sa taas para po pagdarating yung mga workers ay doon pumasok. Yan, para po sumama doon sa karatig na colony. Yan, ilagay ko na po. Bumaba po ako. Yan. Tapos, nagtry po akong kumuha ng isang brood. Yan. Bali, ito pong colony na ito ay paapat na harvest ko na kasi ito ay noong taon para. No, parang ito ay naharvestan ko noong December. Sambisan ko siya ng December. Tapos February, naharvestan ko rin siya. Yan, parang November, December, February at saka yung ngayon. Hali apat. Yan. Atin pong pinalalaglag yung mga workers doon sa box. Yan. Chinek po yung ating brood kung may honey. At meron naman po, ano. Yan, pinilapit ko po sa camera para inyong makita yan. Kung mapapansin po ninyo yung white na yan sa part na itaas ay yun po yung honey. Tapos yung nakikita ninyo na mga sa baba ay yun po yung mga eggs niya. No, tapos yung mga close, yung close brood po ay mga bees na malapit ng maging workers. Yan. Yan po yung ating first brood. Yan. Atin mo na pong ipinatong sa isang lagayan. Yan. Tapos, kinuha ko po, kumuha po ako ng padalawang brood. Yan. Yan.
Yan, kumuha po ako ng padalawang brood. Yeah. Yan. So, atin po lang ipapagpag yung kanyang mga workers. Yun. Yan. Tapos, ilalapit uli natin sa ating camera. Yan. Hindi na po pala. So, hindi na yan. Ayan. Nilapit po sa camera. Yun. Meron pong honey. Yan. Yung white po sa parteng itaas. Yun. Yan po yung ating second brood. Kukunin naman po natin yung pa-third. Yan. Pinapagpag po at nakapit po sa bell ang bibil yung ano, mga bees. Yan po yung pa-third brood. Yan, tinaktak na po. Pinahiwalay po yung mga bees na nakakapit sa brood. Yan po, medyo yung patatlo ay mas madami yung part na may honey kaysa sa wala. Yan po dapat lahat po ay ganan. Kung yan po ay lahat ay gayan, yan po ay 1.5 kilo. Pero dahil po sa manipis, parang 1 kilo lang yung nakuha ko diyan. Mas madami po yan noong sinusundan kong i-harvest. Yan din po kung nakita ninyo yun noon yung aking pinicturan na at ibinidyo na sunod-sunod na frames na may mga honey. Yan din po yun. Magaling po talagang mag-honey yung isang ano yan, yung isang colony na yon. Yan, kukunin naman po natin yung paapat. Sa bali makakakuha po tayo diyan ng 6 wari kong brood o 5 at nakatira po ay 2 panabi na hindi na natin kinuha. Yan, itinaktak po yung mga bees o pinahiwalay sa brood. Yan. Ayun. May honey rin po. Yan. May honey rin po yung ating pa-apat. Yan. Kukunin po natin yung palima.
Nai-sting po ako sa mukha kasi lumalapat yung ating costume sa ating mukha. Yan. Kinuha po yung panlima. Yun, tinaktak po sa box. Yan. Yan po yung ating pang 5 brood. Maganda po yung honey niya. Medyo mas malaki kaysa sa doon sa naunang dalawa. Yan. Kukunin po natin yung pang last na brood. Yan. Bali po yan ay 8 frames. Tapos ang kinuha ko lamang po ay 6. Yung dalawang panabi po ay hindi ko na kinuha. Yan. So, itataktak po ulit natin. Yun. Tinaktak na po natin. Tapos, pinakita sa camera yung ano. Yan. May honey po. Yan. Back to back po. Yan. Yan. Sa ano ko po, yan ay okay na. Sa tingin ko po okay na yan. Ba, parang kumuha pa ng isa. Oh. Ay, kumuha pa ng isa. Bali pa, ilan yung pipito. Yan, mas mahani po yun. Yung isa na yon. Yan. Yan po ay hindi na natin ikinabit sa frame yung isa na yan kasi medyo maliliit na yung part na may eggs. Kaya hindi na po natin yun ikinabit. Yan. Gawin po natin. Kukunin po natin yung isang box na ating ano, itatabi po natin. Tatabi lang. Para ilagay natin doon yung ating kinunan. Nang sa ganun ay doon bumalik sa kanyang hive. Yan. Tataas ulit po natin yung ating kinunan. No. Yan. Tapos atin pong Kukuha po tayo dyan ng top cover na magaan lang po para hindi... Kaya sinubukan ko pong lagyan ng top cover no yan. Kaso madami pong maiipit na bees. Eh mabigat yun. Kaya hindi ko po itinuloy. Hindi ko po itutuloy yan. Yan. At ang kukunin po natin ay yung magaan lang. Yung pag ipinatong natin sa ano ay hindi mamamatay ang bees. Yan, karton po ang kukunin ko dyan. Yan, medyo nababagalan pong pagkilos. Yan, ano po tayo ng karton. Yan, shoutout nga po pala kay Sir Macuel Tampok. Salamat po sa inyo, sir. Yan, nilagay ko na po yung karton, magaan lang. Yan. Tapos, bumaba po ako doon sa ano, ating pinaglagyan at ating dadalhin yung ating honey sa ano ngayon pag i-slice po natin yung ating honey. Ayan, parang bubuhatin ko ba yung lamesa dyan para dalhin doon? Ay, hindi, kukuha pa. Wala, nasa kukuha ata tayo dyan ng lamesa. Hinahanap ko. O table. Yan. Chinecheck po natin yung ating honey na nakuha. Yan po yung ating mga nakuhang honey. Yan. Table na po yung ating honey na nakuha. Yan. Yan po yung aking pamangkin. Yan po, oh, akin pong inihanay na. Yan. Tinutukan ko po ng camera. Yan.
Pupunta ya basta.
Kukuha ng gamit.
Shoutout po pala kay Herson Duco. No? Yan.